Hello guys, good morning.
Sakit ulo mo?
Ayan. Pinapak ko na yung order sa akin ni Madam. Bali, tawag dito, ah, first ever regular customer ko na nagtiwala sa akin. Actually, pangalawang ship ko pa lang to. Yung unang ship, yung unang binili niya sa akin na plants, parang tatlong piraso lang. Tatlo lang ba yun na, Yang? Tatlo lang, no? Tatlo lang yung binili niya. Parang siguro subok lang din. Ako naman, okay lang, subok lang din. Ah, mura lang yung nabili niya. Sabi ko nga sa sarili ko, kapag ka, kasi unang ship ko, hindi pa naman ako ganun gagaling mag-pack. Bahala na si Batman. Tapos, nung dinala ko sa ano, sa sa L B C, tinupi pa. Tinupi pa nung nag-bagger. Pero, narinig ko naman dun sa isang seller kagabi, sa, may pinapanood akong nagla-live sa, ano eh, sa Mindanao, sa Cotabato. Normal lang pala na, ano, na, na tinutupi. Normal lang. Na pag mahaba yung dahon, tinutupi nila. Normal lang pala yun. So, yun. Kaya nga, ano, ah, buy your, buy your own risk talaga ang pag, pagpaplantita. Sa bagay ako, minsan nakaka, nakakara, nakakaranas din ako nung ano, yung, yung plants dumating sa akin, ano, talagang devastated. Ano yun ah, yung, ah, talagang legit na seller yun, devastated ang plants kasi that time, nagmamine ako, nag-uulan. Tapos, siguro wala na siyang space sa, ano, sa garden niya. Isinip niya ng basa ang mga dahon. Alam nyo guys, syempre kapag ka, ano, kapag, tawag dito, kapag aglaw, pag basa ang dahon na ipinasok mo sa box guys, matik yun yung dahon, mabubulok. Ang daming nabulok na ano na dahon. Pero kahit ganun, hindi ako nagreklamo sa kanya na, ay bakit ganito, bu-, bulok yung mga dahon, refund, hindi. Kasi naiintindihan ko na pag bumili ka ng plants online, buy your own risk, ganun. Ang gaganda ng mga plants na yun, pero ano, nasira siya, sira. Marami yung halimbawa, sa isang puno, marami nga siya sa isang puno, mura nga siya sa isang puno. Kaya lang, nung, nung na-ship sa akin, ano, lusaw yung mga dahon. Talagang mostly, <coughs> excuse, ang napakinabangan ko lang, yung mga ano, tawag dito, yung mga dahon lang niya. Ayan, o. Pag nag-ship guys, pinapa, ina-approve. Ayan.
Well-rooted na siya. Actually, ano to guys eh. Ah, uh, alam ko to top cut to eh. Tinop cut ko kasi sobrang haba na niya. O, ewan ko basta nirepat ko lang. Mm. Tatlong plants na lang guys ang aanuhin ko. Ipapak. Yan, ganyan.
Ay, ako. Ako'y papuntang ano, Pinugay. Dadalhin ko yung pagkain ng mga bautis, babautismo.
Asan ang liyan?
Ah, nagaganyan ka na.
Oo. Pa i-ship to sa ano, Bataan.
Kaya ano, nagaganyan ka na.
Bataan. Oo. Asa si Lian?
Naka, hindi. Ako'y, hindi pa, ngayon pa lang mag-uumpisa ba, ba, ano. Kaya nga panggas. Eh wala, papunta akong Pinugay, eh, kakaunti na yung.
Panyang. Kumuha ka ng ano. Panyang. Asa na yun? Oh? Kukunin mo yung wallet ko.
Wow, na, marunong ka na pala mag-business ng gano'n.
Oo.
Yan ba ipa-deliver, gano'n?
L B C.
Saka ibabalo.
Oo. Ibabalot pa ng papel to. Ha?
Grabe ano. Napakatiyaga pala, ano.
Kape pa oh, kape.
Oo.
Pengi daw pang kasi papa ah, ano.
Sobrang ano, sobrang taraba-trabaho.
Matrabaho talaga pa.
Tapos babalutan mo, magkano lang.
Oo, ganun talaga.
<laughs>
Ano, pag ang, ang naggaganito lang, hindi ka lang basta naghahanap buhay, kundi dapat mahal mo rin yung halaman.
Lilibang ka, ano eh.
Yung oo, hindi ka lang basta naghahalaman dito sa larangan na to. <coughs> May one hundred ba dyan?
Kung tit- kung tutuling, kung tutuusin mo, para lang naglilibang ka lang.
Oo.
Hindi, ano ko lang kasi Pinugay ako eh.
Hinarangan ng
Wala akong ano.
Pinugay. Paano kaya ang anak ko?
Pinu, hindi, susunod. Kaya nga, alas diyes, oh, ngayon pala sasamba.
Ah, ngayon pa lang ba?
Oo, ngayon pa lang.
Magkano ba ang kailangan mong gas?
one fifty.
one fifty? Nagpunta ba dito si nanay? Ay, meron pala akong pera rito. five hundred.
Sinanay.
one fifty.
Yan naman eh, ba- yan naman na sa box, sa, sa bautismo ito eh.
Oh, wala, wala pa kaming kita. Dalawang daan yan. Sa'yo na yung singkwenta.
Sa bautismo kasi.
<laughs> Asawa ko meron sariling hanap buhay, walang pambiling gas. <laughs> Asawa ko. <laughs> Last ano na lang, guys. Last two plants. Yehey. Ito, kanina pa ako nagbabalot actually. Yan. Ito. Ang ganda nito guys. Swerte ni madam. Lagi ko itong tinitingnan kasi para na siyang si ano, si Pink Panama.
Pero syempre mas maganda si Pink Panama. Kaya lang pagka yung i-imagine mo siya. Kasi ang aglaw naman usually magkakaparehas siya. Actually may nagustuhan pang isang halaman si madam ko. Si Golden Baby. Kaya lang si Golden Baby ko kasi guys, ano, kahihiwalay ko pa lang sa matter niya. Although may ugat siya, kaya lang hindi ko siya ipo-force na ipa-ship kasi medyo pricey eh. Tapos baka mategi bumbum habang ano, nag, uh, ship. Kaya hindi ko na muna siya ano, sabi ko na lang i-reserve ko sa kanya pag magugustuhan niya pa. Yan. By December siguro okay na yun. Yan. Alam nyo guys, kung pag, uh, pag, pag papak ng halaman, bali, may, may, ano ba yun? Tawag dito, may na-master ko pa. So, siguro, day by day, araw-araw ng pagpapak, dun pa lang ako ma-, masasanay. Pero siguro, hindi ko lang din alam kung ilan yung mga, parang gusto ko nga, eh, nagla-live selling kasi ako, nakikigamit ako ng page. Parang gusto ko yung, yung mga pa-L B C, parang gusto ko ako na lang. Yun, ako na lang ang mag, uh, mag-ship.